Nabalitaan nyo na ito, guys. Ito yung mag-inang pinatay ng kanyang sariling kapatid at asawa nito. Itong mag-inang ito ay galing Japan. Si Lori Litada, 54 years old, at si Mai Motegi, 26 years old. Isang Pinay, si Lori isang Pinay, at si Mai naman ay half Japanese, half Filipino. So, anak niya ito, isang flight attendant. So, dumating sila ng Pinas last February at may dalang malaking halagang pera na umabot daw sa 3 million, 3 to 5 million something, para bumili ng property dito sa Pilipinas. At tumuloy daw sila sa kanyang kapatid na taga Tayabas, Quezon. Doon daw sila tumuloy. Bago pa man natagpuan ang bangkay nila ay nai-report na ito noon pang February 21 na missing. Ang nag-report nito eh yun mismong pumatay na kapatid niya sa pulis na nawawala nga ito. Pero hindi na na-follow up kasi hindi na raw nagpakita yung kapatid niya at yung asawa. Kumbaga, nawala na daw sa bahay nila. Sabi ng mga pulis, ang natagpuan lang daw nila doon ay ang kanyang anak na nakatira doon sa bahay sa Tayabas, Quezon. At ang sabi daw ng kanyang anak, ang sabi daw sa kanya ng kanyang tatay ay kung ano daw yung nawala ay wag na daw hanapin pa. Yun lamang daw ang nalaman nila na impormasyon. So nag-take ng move ang iba niyang mga kapatid at pamangkin para humingi ng tulong para mahanap itong mag-inang Haponesa. Bago nangyari ang pagkawala nito ay nagkaalitan daw ang magkapatid. Sabi ng isang kapatid nito na nag-away daw silang magkapatid at nagpahatid daw ang mag-ina sa airport. So after nun, inihatid ay hindi na raw nakita. At nai-report pa daw ito ng pumatay na nawawala. Pero hindi na nasundan ng follow-up na tulong o i-follow up man lamang niya na hanapin ang kanyang nawawalang kapatid. Dahil pala siya pala ay may kasalanan ng ginawa. Ito lamang March 14 ay natagpuan na ang kanilang bangkay na nasa Tayabas, Quezon, yung bahay mismo ng pumatay. Doon nila inilibing sa likod ng bahay at nasa state of decomposition na daw ito.
Bago pa man ito natagpuan, ay nahanap din ang mga kagamitan nito sa Tayabas, ilog ng Tayabas. Nagpalutang-lutang ang mga kagamitan nito na may mga dugo, may mga bahid na dugo at mga kutsilyo ay yung mga nakita doon, o yung mga pwedeng ebidensya ay nagkalat na doon sa ilog ng Tayabas. At ngayon nga ay nahuli na yung suspect, yung kapatid niya na panganay, at inamin naman niya na siya ang pumatay sa mag-ina kasama ang tatlo pang lalaki na hinahanap pa at tinutugis pa ngayon ng mga pulis. Inilahad ng suspect na kasama niya ang kanyang asawa sa pagpatay. Dalawang kasabwat at pinagtulungan daw nila ito bugbugin, saksakin, hanggang sa ito'y mawalan ng buhay. Ibinaon daw nila ang kanilang bangkay sa likod ng bahay at itinapon ang mga gamit nito sa ilog. Kasalukuyang nasa ospital ang suspect, yung kapatid niyang babae, dahil nagtangka itong magpakamatay matapos matagpuan ang bangkay ng mag-ina na sarili pa naman niyang dugo. Halos isang buwan itong hinahanap at sa kakahanap nila ay nandun lang pala sa sariling bakod ng pumatay. Nakakalunos dahil sarili mong dugo eh, kapatid mo pa ang siyang nag traidor o siyang pumatay sa'yo. Malaking motibo nito, pera. Lahat ng bagay nawawala talaga sa pag-iisip pag pera ng pinag-uusapan. Napakasakit na isipin na sarili mong dugo ang siyang kumitil ng iyong buhay nang dahil lamang sa pera. Ay, ito'y hindi katanggap-tanggap.